Ayan guys, pupunta ka, papunta kami ng uh, check-up niya dito sa hospital para sa kanyang mata, no? Follow-up check-up namin. Um, sa layo ng aming nilakad, napagod na. So sabi ko, pahinga ka muna dito sa gilid. Nakakita kami ng upuan dito. Uh, pwede niyang pag-upuan, saka malilim naman. So sabi ko, pahinga ka muna. Gutom na raw siya, kaya pinakain ko muna. After nitong matapos, pahinga ng konti, and then uh, punta na kami dun sa ano, sa check up niya sa mata. Medyo siguro mga fifteen minutes pa guys. Pero kaya na. Ito na yung exercise niya sa umaga. Hinayaan ko talaga na maglakad siya. Pagtitiyagaan ko talaga. Nakakapagod pero kailangan guys. So yun guys, andito na kami sa bahay. Um, walang nangyari sa lakad namin. Kasi uh, siguro dahil uh, last Monday kami nagpunta doon, tapos ngayon is Tuesday kami napunta. Um, sabi kasi ng doktor last Monday, pwede uh, balik nga kami this week, any day, sabi naman. At ano, um, follow up, for follow up check up niya regarding nga doon sa mata niya, no? At hindi na ako binigyan ng uh, appointment, sabi niya, basta pumunta na lang daw ako. Kaya nga bumalik kami today. Dapat kahapon guys, kaso hindi ako nakapag day off dahil uh, uh, may training yung kasama ko sa trabaho. So na-postpone yung day off ko kahapon. So ngayon ako pinag day off. Kaya kami ngayon nagpunta. Ang um, kaso, uh, wala, manalas kami dahil uh, siguro iba yung naka-assign doon, no? And then, um, hindi kami tinanggap. Kasi ang sabi ko is, ano, kahit na sinabi kong last week, nandoon kami at binigyan siya ng gamot, tinignan yung kanyang mata. Ngayon, hindi talaga tinignan yung mata. Doon pa lang sa labas is hindi na kami pinayagan guys, ni hindi tinignan yung mata. Ang sabi is, uh, pumunta na lang, uh, pumun- may sinabi siyang hospital na dapat puntahan namin kung saan kami naka-address. Uh, alam ko naman yun, yun, dapat yun talaga. Kaya lang kami nagpunta nga doon last Monday kasi uh, pinaka-main yun sa lahat, no? Kahit saan ka naka-address is po pwede kang pumunta doon. At saka Dati na kami nagpupunta doon talaga. So, sabi ko is follow up lang ngayon, titignan. Sabi niya, nasa ang appointment mo? Sabi ko, hindi kami binigyan ng appointment. Which is, ang sabi lang ng doktor last time is, basta babalik na lang kami. Nanghingi ako actually ng appointment, pero sabi niya, hindi na kailangan. Dahil titignan lang niya noon kung uh, uh, okay ba yung gamot na binigay niya at kung continuous ka pa ba or ano, which is yun din ang gusto kong malaman. Uh, yun nga, uh, nakakalungkot kasi talagang uh, doon pa lang hindi na kami nakapasok sa loob, no? Doon pa lang talagang uh, tinanggihan na kami. Uh, so, yung effort namin na nagpunta roon, yung pagod namin, is nasayang lang. Uh, plus yung pamasahe na pagpunta namin doon, no? Pero sabi ko na lang, kinukumbinsi ko na lang yung sarili ko na okay lang. Uh, kasi parang exercise na din ng anak ko na kapag lakad naman siya ng almost one hour, no? Yun lang ang uh, kinaganda ng pagkapunta namin doon. Kahit na hindi hindi siya na check up dahil yun ang sadya namin, eh, wala talagang magagawa, talagang ganoon guys, no? So, yung sinasabi niyang ospital dito na hindi ko talaga alam yun, wala akong idea kung saan, is uh, nanghingi din ako sa kanya, nag-ask ako sa kanya ng pwede bang bigyan mo kami ng referral, kung po pwede, ganyan. So, sabi niya is, hindi kita, hindi kita mabibigyan, sabi, uh, magpa-check up ka na lang doon kung saan malapit na hospital sa inyo, sa mata, ganito, ganyan, and then humingi ka ng referral. Or dumirekta ka na lang doon, ewan lang kung tatanggapin ka, sabing ganoon. So, parang nakakalungkot. Mano lang sanang ano, uh, binigyan ako ng referral or uh, exact address or whatever, 'di ba, na ano, eh, wala eh, talagang ganun. So, yun na nga, na, uh, do nakakalungkot ng sobra yung nangyayari sa amin today, eh, kailangan natin i-accept yun, no? Uh, don't worry guys, hindi naman ako titigil. So, try kong pumunta by next week siguro, kasi this week wala na akong time. So, next week, next day off is itatry kong pumunta doon sa sa clinic na pinuntahan namin last month, uh, regarding so sa uh, regarding doon sa ano sa mata din niya. Nagpa-check up ako doon last last month, dinala ko siya doon dahil uh, magpapasukat nga ako ng uh, ano ng uh, panibagong or magpapagawa ako ng panibagong salamin niya. So Uh, na ano na lang sa mind ko na siguro yun mismo yung hospital na tino, na or clinic na na sinasabi niya, mine-mention niya. So, itatry ko na lang guys. Mm, huwag kayong mag-alala, hindi ko naman hahayaan na hindi ito, ano, hindi siya ma-check up ng tuloy-tuloy. Gusto ko lang malaman na, ano, na, um, kon- na i-continuous ko at hanggang kailan ko pwedeng continuous yung gamot na ibinigay sa akin. And, um, kung gagamitin ko lang ba yun tuwing uh, magtitrigger yung pamumula ng mata niya, ganoon, para ano din, or wala nang wala nang mikrobyo, wala nang virus, yan, back to normal na. Although nandun pa yung pamumuti guys na sa gitna ng uh, pupil niya, is uh, at least medyo kamp- maging kampante yung kalooban ko ba, diba? So next week na lang itatry ko na lang uli guys doon dito sa ano uh, lugar namin, yung hospital na yun na pinuntahan namin last month. Doon na lang. Uh, titignan ko kung doon mismo. At least kung doon nga, malapit-lapit na lang din, no? So, yun kasi napakalayo talaga guys. Sobra ang layo. Anyway, talagang ganyan ang buhay. Pero siyempre, as a mother, hindi naman natin pwedeng uh, pabayaan ang anak natin, ano. So, gagawin ko naman yung lahat ng gagawa ko para matignan talaga at continuous na ma-check up yung kanyang mata para hindi tayo nagwo-worried, no? Yan. Okay na lang din. Talagang ganoon. Minsan, uh, success, minsan hindi, nagpe-fail, uh, ganyan. So, yun lang guys. Salamat. Update ko na lang kayo uli by next week kung yun ba mismo yung pupuntahan.